Ginawa ko naman yung the best ko kasi sabi ko, pag inalagaan ko yung mga batang ito, ang pinakakapalit nito, yung aalagaan din yung mga anak ko sa Pilipinas.
Ako po si Nancy Mendoza Laurona, 51 years old, na naging OFW ng Qatar ng 17 years. Nag-start po ako mag-OFW since nung grade 4 po yung panganay ko at 2 taon po yung bunso, 3 po ang anak ko. So, nung umpisa hindi pa ako pinayagan ng asawa ko, pero pinaliwanag ko po naman lahat sa kanya. Kasi mas madaling kitain ang pera doon kaysa dito eh.
Hindi ka naman mabubuhay ng nagmamahalan lang kayo nang wala kayong ginagasto. Kaya kailangan mag-decide talaga kung wala dito sa Pilipinas, mag-try sa ibang bansa.
Para bang ang hirap na makapag-desisyon ka agad. Pero ganun pa man, kasi nga dahil nga sa financial at palaki yung mga bata, hindi po kakayanin yung mga gastusin sa bahay. Kaya pumayag ako na umalis po yung asawa ko.
Nakarating po ako ng Qatar sa awa ng Diyos. Ang sabi nila, magiging sahod ko doon is 15,000, pero pagdating ko po doon is 6,000 lang. So nag-umpisa po ako medyo may kahirapan kasi nadatnan ko po 5 ang bata hanggang sa naging, nung bandang huli, nung lumaki na sila at nagkaasawa na, naging kusinera na nila ako. Ang pinakamahirap na dinaanan ko sa Qatar, yung mawalay ka, kasi first time kong mawalay sa pamilya na may mga anak. Sa unang 2 buwan, 3 buwan, 4 na buwan, hindi ko paramdam. Pero nung tumatagal na, ramdam ko na.
Pag nababalitaan mo yung OFW, yung sa ibang bansa, talagang sira yung pamilya. Malayo kayo sa isa. Umasa lang kami sa Diyos tsaka sa prayer para makasurvive kami na hindi kami maano sa ano, sa hindi masira yung pamilya namin. Siguro kung ako lang, talagang napakahirap. Pero nagpasalamat nga ako kasi andito naman yung mama niya na gumagabay, tumutulong, pati mga kapatid niya.
So doon nakita ni boss na talagang nag-alaga ako ng 100% talaga. 6 months bago matapos yung kontrata ko, kinakausap na nila akong mag-asawa na bumalik ka sa amin. Sabi ko, sir, hindi ko kaya yung 2 taon na. 2 taon na naman bago ko sila makita. Sabi niya, sige, bibigyan kita ng yearly. Uwi ka taon-taon. For 17 years na tuloy-tuloy ako nagtrabaho sa Qatar, na hindi ako nakapag-uwi sa kanila ng bagong sapatos, bagong damit. Yun lamang yung mga pinaglumaan ng mga alaga ko na talagang mga original ang naiuuwi ko talaga sa bahay. Kasi nakakonsentrate talaga kami sa tuition fees. Sa umpisa pa naman, alam na nila kung bakit ako umalis. Na para talaga sa kanila at naman, nagkaroon naman talaga ng bunga. Yung isa ay maganda na ang trabaho din naman niya, electrical engineer, yung pangalawa IT, ito namang isa ABCom. Kami naman mag-asawa, okay na kami kasi makita lang namin yung mga anak namin na nakatapos, masaya na kami.
Basta yung pangako ko sa kanya, magtulungan kami, magtiwala lang tayo sa Panginoon kasi siya naman nakakaalam ng lahat eh. Pagka talaga nag-usap kayo tapos andun yung Diyos, no, nasa gitna nyo, talaga nandun yung tiwala namin sa isa't isa. Pag-pray natin na hindi tayo tutulad sa mga pamilya na masisira.
Sabi ko nga kung wala akong tunay na relasyon sa Panginoon, siguro mababaliw ako.
Sobra. Kasi pag sa ibang bansa kasi at katulong ka, bawal kang makipag-usap, bawal kang tumingin sa ganito, bawal kang pumunta sa ganito. Mahirap sa mahirap. Pero dasal lang talaga. 2021, nag-pandemic kasi. Umuwi ako, hindi pa talaga ako mag-i-exit noon, bakasyon pa din lang. Kaso nung makita ko yung si mama, kailangan lang talagang may mag-stay sa tabi niya kasi kuba na, reklamo na siya, wala daw sa tabi niya. Yung gusto niya, may kausap. Nagsabi na siya sa akin na, "Ni, huwag ka nang bumalik." Siya po ang nag-alaga ng anak ko. Nag-decide na kagad ako. Nag-email ako kay boss na hindi na ako babalik. Nung hindi na ako nakabalik, 2022, nag-franchise ako ng shoemaking na pinagkatiwala ko sa kapatid ko. Kaso nagsara siya nung pandemic na hindi na namin na-open. Kaya ginawa namin karinderya na lang. Simpleng pamumuhay lang talaga. Yun lang. May mga Bible study din kami na puro mga nanay lang, may mga puro tatay, may mga puro kabataan, ganun. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan niya ako ng asawang ganun. Na grabe din yung trabaho niya at mag-aalaga ng bata. Nagpapasalamat din ako sa kanya na tumutok din siya sa simbahan at sa pamilya. Kay mama na malaki ang naiambag niya, 100%, grabe. At sa mga kapatid ko na nasa palibot, na sumusuporta, na minsan ang mga bata walang pamasahe pero sila nagbibigay. Yun ang naging support system ko sa kanila. Sa mga kapwa ko OFW na katulad kong nanay na umaalis sa Pilipinas, isipin natin na kaya tayo pupunta ng ibang bansa para sa pamilya. Marami kasing pagsubok pag nasa ibang bansa ka na. Hindi lang sa'yo kundi yung sa naiwan mo, pero ang una lang talaga, dasal lang talaga tayo at magampanan natin kung ano yung trabaho na binigay sa atin. Yun lang.